Yun, magandang umaga po sa inyo lahat. Musikero magsasaka. Nandito na naman tayo sa ating kusina. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Mga ka-YouTube, ito yung ating niluluto ngayong tanghali. Gulay na gabi, yung tinatawag na laing. Yun, lalagyan natin ng dilis, yung pinatuyong dilis, para masarap. Mega love shoutout po sa palagi nakasubaybay dyan sa aking YouTube channel. Haluin natin. Ginataang gabi. Yan, nilagyan na natin ng pinatuyong dilis. Gulay na laing po kita dyan. Gulay, gulay. Gulay-gulay din pag may time. Marami-rami ito. Thank you for watching mga kamusikero.